Magandang hapon sa inyo, boss. Meron tayong NMAX na kung mapapansin nyo yung disc plate niya, pudpud na pudpud. Pang harap to, tsaka panlikod. Parehas pudpud, kaya lagi daw nauubos lagi yung brake pad niya. Ayan, nagpalit na tayo. Ayan, bago na siya. Tapos nagpalit na rin tayo sa likod. Ngayon, papalit tayo ng brake pad. Ngayon, pag nagpapalit kayo ng brake pad para hindi masira yung rotor nyo sa ABS, bubuksan nyo to bago nyo i-push yung piston. Kasi pag hindi nyo binuksan yan, mapupunta yung fluid dun sa rotor, sa ABS. Kaya minsan nasisira yung ABS. Kaya kalimitan, yung iba hindi nila binubuksan kaya nasisira kaagad. Napupunta dun sa ABS, sa rotor yung fluid, brake fluid. Kaya kailangan buksan nyo to para yung fluid bumalik dito pag pinush nyo tong piston na to. Ito, pag pinush nyo to. Para hindi magka-problema yung ABS nyo. Ayan. Yan ang tamang paglalagay ng pag naglagay kayo ng brake pad, tapos ipupush nyo to, yun ang tama para hindi masira yung ABS. Kung buksan nyo, saglit lang naman buksan to eh. Dalawang screw lang naman eh. Para hindi masira. Ayan, boss. Yan lang, boss. Maraming salamat. Tip lang sa inyo.